Mga hunters, tingnan natin yung security ng Palawan kung siya nga. Ayun, ayun. Sa gilid lang po yan. Ayan, nasa gilid lang siya. Bali, hindi po ko tumapat para hindi ako mahalata, no? Mga hunters dyan, pasensya na ha. Kapag may donasyon, magbibigay tayo. Pagka wala, pasensyahan po. Security ng Palawan, tinatawag na kita. Security ng Palawan, sana ikaw makakuha. Kung hindi man, pasensyahan po. Hindi ko po alam kung siya nga yung naka-duty. Isang security guard po ng Palawan. Shoutout sa mga security guard po dyan. Ah, alam ko ang hirap ng trabaho nyo. Okay. Wala pa. Cut natin, cut natin, cut, cut. Mukhang hindi ko alam nung ano. Hindi alam ng security na nandito ako. Lumagpas lang po ako ng konti eh, para hindi ako mahalata. Kung siya nga ho talaga yan, baka ho iba ang duty. Security ng Palawan, nasaan ka na? Ikaw ba yan? Wala ho, hindi ho gumagalaw. Hindi po gumagalaw. Hindi niya ho alam siguro na nandito ako. Sa mga hunters dyan, pakishare ang ating video, hindi lang po sa pagbablog ng money hunt, ganun na rin po sa ano, sa uh, pag pag ma, pagpipitiler ko. Pakishare ang ating video, pakishare. At basta pag may donasyon, maglalapag tayo. Pag meron lang po, pag wala, pasensyahan po. Okay, wala pa rin, wala pa rin. Wala pa rin ang security ng Palawan, security guard. Cut, cut to natin, cut. Okay mga hunters, uh, five minutes na po tayo na nandito. Walang pupuntang security guard po ng Palawan ng Calapandayan. Wala pa po, kaya siguro iba ang makakakuha. Shoutout kay Apo Ken, Apo Marwin, Apo Rosita ng Team Apo, kay Sis Mike and Brother Janjan. Pakishare ang ating video, wala, walang pupunta. Dapat to, alam niya na to eh. Kung nakapalo ba ako sa kanya o naka-notify notification. Notify lang po natin ha, para ho sa mga baguhan, kung saan man kayo, yung address nyo pupuntahan natin. Basta kapag may donasyon po, wala pa naman po tal- talaga tayong budget para ho magtuloy-tuloy ang ating pagmamanihan. Pag meron, maglalapag ho tayo. Okay, shout out sa mga counters dyan, nasaan na kayo? Hindi ho siya po yata pumasok. O hindi niya ho alam.
Yan dito.
Ikaw?
Opo.
Okay, shout out. May nakakuha na.
Shoutout po sa pamilya ko. Shoutout dyan. Salamat.
Okay, okay. Pakibukas.
Ito po, legit. Thank you po.
Okay, salamat. Pakishare ha, pakishare.
Opo.
Pakiano na lang sa comment ha. May nakakuha na po. Yun lang. Hindi po yung security. Bye-bye.